Hi guys, kain tayo. Ulam namin ay gulay at tuyo. Yan. Yan o, okra. Sawsawan. Kaso lang tuyo lang to. Bahala masakit ang ngipin. Bahala masakit ang ngipin. Tapos ang sarap kumain nakakamay. Itong dahilan bakit umusok ang kusina.
Ayan. Bakit?
Pinirito ko doon, oh. Oh, inano, inihaw ko sa kalan. Mayroon pa tayong talong. Inihaw na talong, nilagang okra. Tapos bulad.
Yan na.
Sarap.
Ay, isa. Ay.
Pusit. Kaya pag kumakain guys, wala nang imikan.
Hmm. Ano?
Tuyo lang yan.
Kaya nga.
Lagyan mo suka. Masarap mo.
Ay lang. Inisip ko.
Sabi nila, nakaka-high blood yung baboy. Alam mo yung kung anong nakaka-high blood guys? Yung wala kang pera. Tsaka wala kang ulam. Diba? Kahapon, wala na ako ng steak. Ngayon, nagsobra-sobra naman.
<laughs> Para daw marami-rami gagawin.
Ha? 4,000 na yun lahat? Hmm? Hmm?
Hmm, ganda pa.
Puro taba ngayon kinain ko eh. Hindi ngayon nakaka-high blood. Ang nakaka-high blood yung wala kang pera ha. Ang wala kang makain. Inubusan ka ng mga kapatid mo ng ulam. Tinira sa'yo, sabaw. Di ba, puslan? Lutong.
Bakit ba?
Ha?
Hindi ba? <laughs> Alas na.
Si Sir. Ang binili sila ng danggit, pusit.
Sa inyo? Ano all?
Yan, salinas. Yung bisugo.
Ano all? Sana all.
Dili.
Oo, may.
Basta maglista ka lang.
Ano?
Pag wala tayong bulad, ngita ta, bahay. Ngita ko, ginamos. Mga sasawa, no? Hindi daw siya kakain eh. Inalok ko, baka sabihin niya hindi naman siya inalok. Tama ka nga. Yung ulam. Kung di mo tinabi, una yun ubo.
Oo, paglagay ko nga sabi ko, what's that? Batay, sabi ko, yari na.
Ang hingi, eh, hindi siya.
Hindi.
Hati sila siya ang amahan.
Inalok niya eh.
Sabi na pwede hap. <laughs> Kumain din sila ng may sabaw. Tapos magkatabi pa sa Dudong Ivan. Paraan-paraan, ha?
Sarap. Ay. Ikaw man?
Ano man ako?
TikTok. Mayroon. Nagchat-chat sa akin. Joke lang. Hindi ko lang alam. Bye. Thank you for watching. Dabz and Grasya Vlog. Don't forget to like, comment, and share. Thank you guys. Bye. Solve ang lunch.
I've been all around the globe trying to protect.